Na multiple sclerosis. Ano ang multiple sclerosis?
Opo.
Ano ang mga sintomas mo noon?
Sakit lang tong left ko. Ito, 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 ito. Ito may tenga ko.
Mm-mm.
Nagpakita, uh, nagpa-check ako sa Makati Med.
Pero gaano katagal yan sumasakit bago mo pinapun- pi- pinunta?
Ano yan? Uh, masasakit, tas mawawala. Binaliwala ko yan. Pero, hindi, mawawala, tas susunod, sakit, sunod.
Mga ilang buwan? Oo.
Mga ilang beses na rin. Tapos nung, nung mga siguro mga limang beses na yan na masakit, tumatagal na yung sakit.
Mm-hmm.
Tapos umaabot na yung sakit sa ulo ko, tapos nagtitingling na ako. Yung nagaganyan na itong ulo ko. Tuk, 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 tuk. Gumarami ng gumaganon. So nagpa-check na ako sa Makati Med. Yun, nakita na meron akong ganon. Pero si Doktora Banico, hindi pa rin siyang ganong kaano, nag, pina-check pa rin ako ng Saint Luke's para dalawa.
Yun din ang nakita.
Yun din ang nakitang resulta.
Okay.
Yun na yun, sinabi sa akin yan. Yun, umiyak lang ako na yan sakit na yan kasi bihirang magkaroon yan dito sa Philippines. Uh, more on sa malamig, sa, sa abroad, sa States. Uh, iyak lang ako na ang pinakamasakit doon, walang, walang lunas. Puro pag sumakit lang, pain reliever, para lang mawala yung sakit mo. Kaya minsan ako yung makatulog ka lang, bibigyan ka ng sleeping pills para makatulog ka lang. Pumunta pa ako ng States niya noon eh, para i-check ko, i-check ko dun sa, uh, nagpunta kami ng uh, L A para lang ipakita ko rin kung talaga yung sakit ko, ganito, ganito. Nagulat sila. Dahil Pilipino ako, nagkaroon ako.
Mm-hmm.
Sobrang na-depress ako nung nasa States ako. Ang tagal. Siguro isang buwan ako nag-stay.
Ano ba ang pinakamalubhang kaso ng multiple sclerosis kapag hindi mo inalagaan?
Ano yan? Um, bigla kang mabubulag. Actually, kinakatakutan ko yan. Pag lumalabo yung tingin, lumabulag ka, uh, bigla ka nilang matutumba. Kaya medyo yung sayaw, tinigil ko yung sayaw kasi hindi mo alam kung kailan ka matutumba. Bawal ang stress. Pero hindi pwede. Lahat tayo, hindi naman nawawala yung stress. Bawal ang puyat. Hindi rin pwede. Lagi tayo nagpupuyat din. Madalas akong magpuyat. So, pag kaya lang, naging positive ako na wala. Wala ito. Kaya ko to. Pero ininda ko yan. Hindi katulad pa ng may end ka, may sakit, alam mo eh. Ito, wala eh. Pasalamat na lang ako, meron isang lumaba, lumabas na yung stem cell. Ang laking bagay sa akin ng stem cell. Dahil mula noon nung nag-stem cell ako, nag, tagal na, tagal na akong nag-stem cell.
Hmm. Mm.
Oo, yeah, di ba? Katulad, naaano ka, di ba, yung cells mo nabubuhayan ka, kailangan ng immune mamata.
Oo.
Ayun, um, pero na-depress ako, pero ngayon hindi eh. Dapat hindi eh.
Mm.
Laban lang.
Mm.